Hello guys, good morning. For today's video ay busy na naman ang iyong katulong pagpapalit ng bed linen dito sa ating amo. Ayan, wala yung amo natin kaya bilisan natin magpalit ng bed linen para pag-uwi niya mamaya ay malinis na at maayos na yung kanyang kwarto. So kailangan every week natin palitan yung bed linen para mahimbing yung tulog ng ating amo at komportable at hindi tayo papagalitan. Pag hindi kasi siya nakatulog, eh, mainit yung ulo. Kaya ayusin natin ng maayos to para makatulog siya ng mahimbing. So ayan, lagyan natin ng malinis na pillowcase yung mga unan. Mabuti lang ay ang inyong katulong ay nakapagpamlansa na nung last week, kaya hindi na magmamlansa ngayon. Diretso na natin lagyan ng mga punda itong mga unan. At sa madali na lang natin ito mailagyan dahil nakapagplansa na tayo last week. Ayan guys. Yan, hindi madali yung paglalagay ng mga punda na to at medyo may matrabaho din, lalo ng paglagay ng fitted ay mabigat yung kama. Kaya medyo ingat-ingat tayo at lalo na mayroon tayong nararamdaman na sakit sa likod. Ayun ang mga kadalasan na nakukuha nating sakit dito sa pagiging katulong. Di ba, sanay-sanay na tayo sa pag ano, madali na tayo maglagay ng mga punda dahil ganyan yung trabaho natin. So nakasanayan na. So chicken-chicken na lang to sa atin. <laughs> Expert na expert na tayo dyan sa paglalagay na pag-ayos niyan. So ganyan talaga yung katulong, walang training, makatulong dito walang training, sariling ano yan, sariling diskarte. Paano mo diskartehan ang paglagay ng punda at bed linen para mas madali mailagay. So sa araw-araw mo na sa lagi mong trabaho, so nakakagawa ka ng, nakakaisip ka ng diskarte kung paano mo madaliin ang paglagay. Kaya ganyan yon. Kaya sa pagpaplansa din ng bed linen ay ano din yan, may magic magic din. <laughs> Kaya madali yung mga trabaho. Kaya so ayan guys, oh, magic magic din ang paglagay natin ng bed linen. Medyo may masakit nga lang sa likod.
Ayan, ayusin lang natin yung pag ano, yung ano, yung duvet para madali natin ilagay. Eh, medyo may yung iba medyo may kabigatan din yan. Lalo na yung mga duvet pag winter, nako, medyo bibigat-bigat din ilagay. Kung hindi ka marunong mag-diskarte ay medyo matatagalan ka nito kasi minsan hindi napapantay doon sa corner. Kaya kailangan ayusin yung corner ng bawat corner at baka masita tayo ng ating amo pag hindi maayos. Yun, malapit na tayo matapos. Pagtapos natin to mag-ayos dito ay mamaya maglabay na naman tayo. Ay walang katapusan yung buhay katulong dito guys. Ayun guys, ito ayun. Ito ipapantay-pantayin na natin yung corner nito at minsan hindi nagpapantay. Ito yung medyo may mahirap na i-gawin. Kaya kailangan pagpagpagpag mo muna para magpantay sa pinakadulo. Ayan o, hindi ko mapantay-pantay. Pagkatapos nito, lipat na naman tayo doon sa likod para mapantay, sa likod, sa kabila para mapantay natin. Ay, yun. Ayun, napantay na natin. Kaya hindi pa rin. Ay, mararamdaman mo kasing buhol-buhol. Ayan, pagpagpagpag natin. <clears throat> Pagpagpagpag lang yan guys. Tapos yun, sa baba. Paulit-ulit lang. <laughs> Paulit-ulit lang guys. Ayan, ito. Dito na naman tayo sa kabila. Yun. At ayos-ayusin na natin. Pantayin natin. Ayun, oh. Iunat-unatin natin para mukhang maayos yung pagkalagay. O, di ba? Ayun, oh, ayos na. Tapos ayusin na natin yung mga unan. Ang pagkalagay kasi kanina tinapon-kapon ko lang yan. Ayan. Yun. Paikot-ikot lang tayo dito sa kama. Paayos-ayos ng konti. Ayun. Sa konting, yan. Yan na lang. Ayos na to. Ayan. Diba? Ayun. Simple as that. Ang buhay katulong. Ay. Ayun. Beautiful. Tapos na tayo guys. Ayan. Matutuwa na yung amo natin nito pag makita niya bagong palit yung kanyang higaan. Ayan, tapos tapon na din natin itong mga basura dito.
Ayan guys, thank you for watching. Don't forget po sa pag-subscribe. Ayan po yung ating naayos na kama. Matutuwa na ang ating amo nito. So ayan guys, thank you and God bless po.